Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time the new Filipino time, mga kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada, 15 hanggang 20 mga kaso laban sa flood control, target i-refer ng ICI sa Ombudsman. Resigned Congressman Zaldy Co, pinaisyuhan ng arrest warrant sakaling hindi humarap sa pagdinig.
Multa sa mga gumagamit ng temporary at improvised na plaka, sinuspende ng LTO. Ang ahensya aminadong hindi kasalanan ng mga motorista kung bakit wala silang plaka.
Samantala, Congressman Kiko Barzaga na late sa pagdinig ng Ethics Committee sa Kamara dahilan sa naging abala raw sa paglalaro sa online games.
Dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo, epektibo na bukas. Singil naman sa Meralco tataas ngayong Oktubre.
US President Donald Trump inanunsyong tapos na ang gera sa pagitan ng Israel at Hamas.
At tatlong Brigada News FM radio stations nagsagawa ng relief operation sa mga apektado na biktima ng lindol sa Davao Oriental.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, October 13, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, aabot mula sa 15 hanggang 20 kaso ang target i-refer ng Independent Commission for Infrastructure ICI sa Office of the Ombudsman hinggil yan sa anomalya ng flood control projects. Sa pulong balitaan ngayong umaga, matapos manumpa ng bagong special advisor na si dating PNP Chief Rodolfo Azurin, sinabi nilang target nilang maisumite ang mga kaso sa susunod na 2 hanggang 3 linggo. Muli rin nitong iniulat na mula sa 8,000 na mga na-validate na flood control projects, 421 dito ay mga ghost projects. 261 nasa Luzon, 109 sa Visayas, habang 11 naman sa Mindanao. Samantala, hanggang sa ngayon mga kabrigada, ay wala pa rin daw tugon si resigned Congressman Zaldy Co sa kanilang subpoena. Samantala, dahil dito, sinabi ni ICI Executive Director Brian Keith Hosaka na sakali mang no-show pa rin si Zaldy Co, mapipilitan silang magpetisyon para makapag-issue ng contempt order laban sa dating kongresista. Ibig sabihin nito mga kabrigada, ito ang magsisilbing warrant of arrest laban kay Congressman Zaldy Co.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, 8 ang kumpirmadong nasawi sa lindol sa Davao Oriental. Mahigit sa 500,000 apektado na ayon sa NDRRMC. Brigada CATH Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na 8 individual ang nasawi sa malakas na lindol na tumama sa Davao Oriental. Ayon sa NDRRMC, 4 sa mga nasawi ay mula sa Davao de Oro, 3 sa Mati City, Davao Oriental at isa sa Davao City. Nasa 299 naman ang bilang ng mga kumpirmadong nasugatan sa pagyanig. Tinatayang higit 500,000 individuals o katumbas ang mahigit 131,000 families ang apektado sa Davao Region at Caraga. Samantala, umabot na sa halos 2,000 kabahayan ang nasira dahil sa lindol.
Patuloy naman ang ginagawang relief operations at damage assessment ng mga otoridad sa mga apektadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Cebu City naman mga kabrigada, walang naitalang major damage matapos ang pagyanig kaninang madaling araw. Mula dyan sa Brigada News FM Cebu, Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang naitalang major damages sa Cebu City matapos ang malakas na pagyanig sa Cebu kaninang 1:06 ng madaling araw. Ang epicenter ng magnitude 5.8 na lindol ay tumama sa Bogo City kung saan base sa bulletin ng PHIVOLCS, ito ay may lalim na 5 kilometers at tectonic ang pinagmulan nito. Dito sa Cebu City, ramdam ang intensity 4 kung saan nagsilabasan ang mga nagtatrabaho sa mga BPO companies sa mga high-rise building, lalong-lalo na sa Cebu IT Park. Patuloy naman ngayong araw ang suspensyon ng pasok sa mga paaralan sa Cebu, lalong-lalo na sa Cebu City, Compostela, San Fernando, Carmen, Boljoon, Carcar, Lapu-Lapu, Liloan, Consolacion, Mandaue, Talisay, Toledo, Sibonga, Dalaguete at iba pa. Wala ring pasok sa trabaho sa Danao City Hall at sa lahat ng mga national government agencies at offices na nasa lungsod. Nagpapatuloy rin ang monitoring at inspeksyon ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga buildings, ngunit ayon kay Mayor Nestor Archival, wala namang naitalang major damages kaya business as usual ang trabaho at serbisyo sa City Hall. Sa Bogo City, sinasabing agad na nagkaroon ng total blackout sa lungsod matapos ang pagyanig at nasa higit sa 5 katao ang inassist matapos makaramdam ng pananakit sa dibdib, asthma at nagkaroon ng minor injury. Sa bayan naman ng San Remigio sa Northern Cebu malapit sa Bogo City, nagkaroon ng malaking bitak sa kalsada sa harap ng Hagnaya Integrated School. In the heart of changing lives, ako si Brigada Aires Atwell Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Congressman Kiko Barzaga na late sa pagdinig ng Ethics Committee sa Kamara dahil naging abala umano siya sa paglalaro ng games. Ang complainant walang balak makipag-areglo. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Susubukang pagkasunduin ng House Committee on Ethics and Privileges si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga at ang mga nagreklamo laban sa kanya mula sa National Unity Party na pinamumunuan ni Deputy Speaker Ronaldo Puno. Humarap si Barzaga sa pagdinig ng Ethics Committee ngayong araw hinggil sa ethics case na may kaugnayan sa umano'y inciting to sedition at conduct prejudicial to government service at paglabag sa House rules. Pero nahuli si Barzaga sa hearing. Ang paliwanag niya sa isang panayam, naging abala siya sa paglalaro ng computer games kaya hindi siya umabot sa tamang oras.
Kasabay nito, kinumpirma ni Deputy Speaker Puno na hindi pa natalakay ang detalye o merito ng ethics complaint dahil bumuo muna ng Subcommittee for Reconciliation ang ethics panel upang subukan niyang pagkasunduin ng dalawang partido. Sabi ni Barzaga, hindi siya makikipag-areglo at mas gusto niyang matuloy ang pagdinig upang maidepensa ang sarili. Handa naman umano siya sakaling parusahan at patawan siya ng suspensyon, pagkakatanggal bilang kongresista o pagkakakulong. Maging si Puno ay hindi rin bukas na makipagkasundo kay Barzaga, pati na ang mayorya ng NUP dahil hindi naman ito personal grievance at insulto sa kanya, kundi insulto sa buong institusyon. Nais naman umano ng NUP na magkaroon ng standards of behavior sa Kamara, kaya nais nilang ituloy ang kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Land Transportation Office naman, kabrigada, pansamantalang sinuspinde ang pagpataw ng multa sa mga mahuhuling gumagamit ng mga temporary at improvised na plaka. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pansamantalang sinuspinde ni LTO Chief ASEC Marcos Lacanilao ang pagpapatupad ng Joint Administrative Order 2014-001 kung saan pagmumultahin ng 5,000 piso ang mga motoristang mahuhuling gumagamit ng mga temporary at improvised na plaka. Para kay Lacanilao, marami pang dapat suriin sa kautusan kaya pansamantala muna itong sususpindihin. Paliwanag niya, hindi kasalanan ng isang motorista kung hindi agad na ibigay sa kanya ang plaka. Pero hindi porket sinuspinde ay wala nang huhulihin. Ang mga naka-improvise at temporary na plaka ay kailangan kumuha ng authorization sa LTO. Sa ngayon, pahirapan pa ang delivery ng mga plaka sa mga district offices. Pag-aaralan na ng ahensya kung ang courier ba ang problema para mapabilis ang pamamahagi ng mga plaka. Sinuspindi na rin ni Lacanilao ang same-day release ng ORCR ng mga bagong biling sasakyan. Maganda naman raw ang intensyon pero hindi ito praktikal dahil mahirap itong ipatupad sa mga probinsya at malalayong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ICC accredited lawyer naniniwalang mahirap nang bawiin ang mga pahayag ni VP Sara na naging dahilan kung bakit ni-reject ang hirit na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tila nag-backfire ang mga PR strategy ng pamilya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kanyang kaso sa International Criminal Court. Maalalang nireject ng ICC ang hirit na interim release si Duterte at ilan sa mga grounds na na-cite sa desisyon ay ang mga naging pahayag ni na Vice President Sara Duterte at ng iba pang miyembro ng kanyang pamilya.
Sa panayam ng Brigada News sa Manila, kay Center Law Chairperson Attorney Joel Butuyan, sinabi nitong nakaapekto ang kampanya na Bring Him Home, pati na rin ang pagsugod ng mga taga-suporta sa official website ng ICC. Anya, ang mga pampulitikang hakbang na ito ay hindi naging epektibo sa isang international legal process kung saan mas pinapahalaga ng ICC ang matibay na ebidensya kaysa sa emosyon o popularidad.
Tama yon, Brigada Abner, no? Talagang nakakasama yon sa panig ni former President Duterte. Pero ang tingin ko, ginagamit itong political, no? I think yung mga leader ng mga DDS, alam nila na talagang immaterial at walang weight itong ginagawa nilang mga protesta sa The Hague mismo. In fact, I'm sure alam nila na dahil sobrang basic and elementary yan na pag nagpakita ka ng pressure na ganyan, tapos hihingi ka ng interim release, eh talagang hindi ka pagbibigyan, no? So talagang political yung kanilang intensyon, no?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isang grupo naman nanindigang hindi sapat na manatili lang sa kustodiya ng ICC ang dating Pangulong Duterte. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ng bagong alyansang Makabayan o Bayan ang desisyon ng International Criminal Court o ICC na hindi tanggapin ang petisyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang interim release. Sa isang pahayag, sinabi ng grupo na nagpapakita ito ng panawagan ng mga kaanak ng biktima ng madugong war on drugs na walang dapat ibigay na special treatment sa umano'y mastermind ng madugong war on drugs. Nakasaad umano sa naging ruling ang agresibong mga pahayag ng mga anak ng dating Pangulo bilang basehan ng pag-deny sa interim release. Batid din umano, hindi lang ang impluwensya ng mga Dutertes kundi maging ang political machinery na nagdudulot ng banta sa mga witnesses, pamilya ng mga biktima, mga advocates ng hustisya at human rights defenders. Dahil dito, hindi raw sapat na manatili lang sa kustodiya ng ICC si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Idiniin ng grupo na ang proteksyon ay dapat maibigay sa lahat ng mga kasama sa ICC trial, maging sa mga taong aktibong humihingi ng pananagutan sa krimeng nagawa ng dating presidente sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Asarte!
Brigada Balita Nationwide.
Mula naman sa Brigada News FM Palawan, mahigit sa 200 million pesos na halaga ng cocaine na-recover ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Brigada Raymond Almodal, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinatayang nasa mahigit 200 milyong piso ang halaga ng 36 na kilo ng cocaine ang na-recover ng mga otoridad. Ang nasabing iligal na droga na nakaimpake sa 36 bricks at nakalagay sa dalawang sako ay na-recover ng Philippine Navy habang nagsasagawa ng pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Ayon sa ulat, ang mga naturang kontrabando ay itinurn over ng Navy sa PDEA Palawan sa Barangay Bahile, Puerto Princesa City para sa masusing investigasyon at dokumentasyon. Bukod sa PDEA at Navy, nakiisa rin sa operasyon ang Provincial Intelligence Unit ng Palawan, City Intelligence Unit ng Puerto Princesa at City Drug Enforcement Unit at Police Station 4. Matatandaang unang na-recover ang tinatayang nasa 50 million pesos na halaga ng cocaine sa bahagi ng West Philippine Sea na nakita ng mga mangingisda sa lugar na ngayon ay ipapadala na sa PDEA Central Office kasama ang mga bagong kontrabando para sa tamang disposal. Sa ngayon ay patuloy ang ginagawang investigasyon ng PDEA kung saan galing ang mga nakuhang iligal na droga sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ray Almudal ng 103.1 Brigada News FM Palawan, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang giyera raw, mga kabrigada, sa pagitan ng Israel at ng Hamas abay tapos na raw ayon yan kay US President Donald Trump. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni US President Donald Trump na tapos na ang digmaan sa Gaza at nagsisimula nang bumalik sa normal ang sitwasyon sa gitnang silangan. Idineklara ito ng US President nitong linggo habang patungo siya sa Israel na kasalukuyang naghihintay sa pagpapalaya ng Hamas sa mga bihag mula sa Gaza. Inaasahang ilalabas ng Hamas ang natitirang mga bihag ngayong Lunes, kasabay ng pagbabalik ng mga labi sa mga nasawi sa kaguluhan. Mababatid na noong Huwebes, nagkasundo ang Israel at Hamas sa kauna-unahang peace plan ni Trump na tapusin ang 2 taong giyera sa Gaza Strip. Kabilang sa kasunduan ng ceasefire at palitan ng mga natitirang bihag kung saan magwi-withdraw din ang Israeli troops sa napagkasunduang linya. Ayon kay Trump, ito ang unang hakbang para sa pagwawakas ng giyera sa Gaza at pagsusulong ng kapayapaan sa Middle East. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang License for Rent Scheme balak ng gawing krimen sa ilalim ng panukalang batas na isinusulong sa Senado.
Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakatakdang ihain ngayong hapon ni Senate Blue Ribbon Committee Acting Chairman Senator Erwin Tulfo ang kanyang panukalang batas na naglalayong gawing krimen ang pagsasagawa ng license for rent scheme. Ito ay kasunod nga ng paglutang ng modus operandi na ito sa mga nakaraang flood control hearing sa Senado. Sa ilalim nga ng License Integrity Act na kanyang isinusulong ay maaaring maharap sa 3 hanggang 12 taong pagkakulong at multang hindi bababa sa 300,000 pesos at hindi rin tataas sa 3 million pesos ang sinumang mapapatunayang nagpahiram o di kaya nanghiram ng lisensya. Ang panukalang ito ay hindi lang din para sa mga contractors ng Department of Public Works and Highways, pero para rin sa mga brokers ng Bureau of Customs at binigyan ng environmental licenses ng Department of Environment and Natural Resources. Dagdag pa ng senador, sakop din dito ang mga public official na mapag-aalamang nag-issue ng lisensya kahit unqualified o conflicted ang mga nag-apply nito. Ayon pa sa senador, layunin ng panukalang ito na ibalik ang integridad ng mga government-issued licenses at maiwasan na din ang anumang pang-abuso sa paggamit nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, libreng libing para sa mga mahihirap. Aba, batas na! Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Libre na ang libing para sa mga mahihirap matapos mag-lapse into law ang Republic Act No. 12309 o Free Funeral Services Act. Sa ilalim ng bagong batas, lahat ng pamilyang itinuturing na in crisis situation, kabilang ang mga indigent at biktima ng kalamidad, ay maaaring makakuha ng funeral service sa tulong ng Department of Social Welfare and Development. Sasagutin ng gobyerno ang lahat ng gastusin mula sa pagproseso ng funeral documents, pagpapaimbalsamo, cremation, inurnment hanggang sa gagamiting kabaong o urn. Bago pa ito maisabatas, nabatid na nagbibigay lamang ang DSWD ng 5,000 hanggang 50,000 pesos na funeral assistance sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang AICS program. Para makuha ang libreng package, kailangan lamang magpasa ng death certificate, valid ID, funeral contract at social case study report mula sa social worker. Ang DSWD naman ang magbabayad sa mga accredited na funeral homes. May parusa rin sa mga magtatangkang manlamang o magpalsipika ng dokumento. Maaari silang makulong ng hanggang 6 na buwan at pagmultahin ng hanggang 500,000 pesos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tatlong Brigada News FM stations nagsagawa ng relief operation sa mga apektado po ng lindol sa Davao Oriental.
Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umarangkada ang relief operation kahapon para sa mga nabiktima ng lindol sa Manay, Davao Oriental. Sa pangunguna ng Brigada News FM Davao, Brigada News FM Tagum at Brigada News FM Mati City, kahit gabi na ay sinagawa ang nasabing operasyon kung saan tatlong mga evacuation center ang hinatiran ng tulong sa Barangay San Ignacio, Manay, Davao Oriental, kung saan nasa mahigit 150 na mga pamilya ang nahatiran ng tulong ng mga personahe ng nasabing mga brigada station kasama na ang mga volunteer. Ilan sa mga natanggap ng mga biktima ng lindol ang 5 kilos na bigas, noodles, canned goods, kape, hygiene kits, underwear, samantala mga biskwit, arroz caldo at tubig ang ibinigay sa mga bata. Ang nasabing mga tulong ay mula sa perang nalikom mula sa mga tagapakinig ng tatlong brigada radio station sa rehiyon sa pamamagitan na inilunsad na Brigadahan para sa mga nalinugan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.